Kumusta, mga hunters? Meron po tayong nakuhang freebie galing sa isa nating transaksyon na ka-hunters, no? Perang papel po ito, no? Luma-luma na to, mga ka-hunters, no? Pero uncirculated. At aalamin natin ang kanyang value. Ito po ay isang 2 pisong papel, no? 2 pesos. Yan, as you can see, mga bro, no? Ayan. Yan, no? 2 pesos, no? Commonwealth of the Philippines. Ayan siya. Commonwealth, no? Kapanahunan ito ni President Quezon, kung di ako nagkakamali. Ayan siya. Baliktarin natin para makita natin. Ito yung kanyang reverse. Ayan, mga bro, no? 2 pesos. Ayan, ngayon lang din tayo nakahawak nito eh. Kasi hindi tayo masyadong mahilig sa mga banknotes. Ang mas gusto ko talaga i-collect, siyempre, mga coins. Pero siyempre, pag meron ka ng ganito, no? Pag-aralan mo na rin. Ayan. Zoom natin para makita natin yung year nito. Yan, dito makikita niyo yung year nito, mga ka-hunters, no? Series of 1942. Ayan siya. So, 1942, Quezon. Ayan, the Commonwealth of the Philippines, mga ka-hunters, no, will pay to the bearer on demand 2 pesos. No, kakaiba rin yung mga pera nun eh, no? Talagang classic yung mga design. Parang stamp <laughs> ang dating, no? Ayun siya. Ngayon, hawakan muna natin. Ayan. Makapal ito eh. Ayan. Talagang uncirculated condition, mga ka-hunters. Magandang talagang collect collectibles. Iba ngayon, tuturo ko rin sa inyo, mga baguhan natin. Kung meron kayong mga ganyan, mga old uncirculated banknotes, mga lumang pera pero maganda kondisyon, meron pong value yan. Meron pong collector's value, yung mga gantong klaseng pera. Pero pag yung mga kulubot-kulubot na, no, luma na nga, tapos punit-punit pa, wala na pong value yun eh. No? Kondisyon kasi palagi ang tinitingnan ng mga kolektor sa mga luma. Luma pero maganda ang kondisyon. Tandaan nyo yan. Ngayon, tingnan natin sa numista, no? Ayan, 2 pesos Commonwealth. <clears throat> Excuse me. Ayan. Meron lumabas dito 2 pesos. Purple, no? Province of Negros Occidental. Kita niyo yan. May kulay kasi ito, mga bro, eh, no? Yan, no? 'Di ba? Check na rin natin para makita natin kung magkano yung value nitong Purple na ito. Purple ba o purple? Pareho lang yan, no? Ayan siya. So, composition paper, eh, no? Literal na paper. Ayan ang value mga bro. Oh. 427,000 ang pieces na ginawa sa extra fine, AU. Ayan yung value to uncirculated ay 400 pesos. Aba, maganda na ang value mga hunters ng gantong pera. 400. Pero ito yung purple, no? Bali, yung ating hawak, hindi ganun yung kulay. Blue yung atin, eh. No? No? So, isi-search pa rin natin. Lagyan natin ng blue ito. Teka lang, yan. Type natin blue. Pareho lang yan, pero blue tong atin eh. Meron yan. Yan, tapos search. Ayan, may lumabas. So, kita nyo mga ka-hunters. 2 pesos, blue, province of Negros Occidental din. Ayan, tingnan natin. Ayan siya. Ito yung hawak natin, mga bro. Blue. O, di ba? Tama ba? So, tingnan natin yung value, no? Ayan siya, 1942. Sa fine condition ay 170. Mga ka-hunters, maganda na ang value. So, kung aabot yan sa fine, no, extra fine, almost uncirculated, ay extremely fine AU, tapos uncirculated, siguro 500 to 600, eh, mga tansyameter ko sa value ng ating hawak, no? Blue, kasi ano yan, meron ding variation. So, ayan po yung ating info ngayon mga bro. Tingnan nyo, baka meron kayong ganyan, pero dapat uncirculated, ah. Talagang malutong, hindi pa naitutupi, kagaya nito. Oh, ayan. Ganyan siya. 2 pesos blue. Ayan. Commonwealth of the Philippines. Okay, pakishare ng ating video mga bro. Sa mga baguhan, mag-follow and subscribe po kayo sa atin para palaging updated pag may mga info tayo. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless you all. I'm out.